Only rice, sir, at least sabaw. Hindi kayo talo dito. Merong soft drinks, yung stop na yun.
Ayan na, ayan. Diwata, doon doon ka kumuha kay Diwata.
Sa akin niyang pagtitiyagang pumila para maka-order ng Diwata Pares, sinubukan ko nga kung gaano ba katagal pumila dito. At yun nga guys, marami kasing nagsasabi na sobrang tagal daw ang pila dito bago ka makain. Pero nung sinubukan ko, parang hindi naman. Dito nga nakapila na ako at nag-video-video muna para hindi ako mainip. Tignan nyo naman guys, nasa labas pa ako niyan. Medyo mahaba pang pilang lalakarin para makuha tayo ng Diwata Pares Overload. Dito nga medyo malapit-lapit na ako at para bang ang bilis lang naman ng pila. Kaya yung mga sumusubok pumunta kay Diwata at tinatamad pumila dahil mahaba at matagal daw, huwag kayong mag-alala kasi hindi naman talaga matagal ang pila. At ito nga, malapit na ako sa katotohanan para matikman itong pares ni Diwata at halos thirty minutes lang naman ata ang tinagal ko. Kaya huwag kayong mag-alala kung mahaba ang pila dahil sobrang bilis talaga. At ito nga pala yung pares na nakaredy para iabot sa'yo. Dito guys, hawak ko na yung pares overload at papunta na ako para humingi ng sabaw. Tignan nyo naman guys kung gaano kasarap yan. Ito nga no, titikman na natin ang pares na sikat na sikat sa mga tao. Halos nga pati mga bata naririnig ko, masarap daw talaga yung pares dito. Bali guys, masarap naman talaga yung pares ni Diwata at malasa malasa. Ibang iba siya doon sa mga nabibili kong pares na nadadaanan natin sa labas. Ang napansin ko lang talaga guys ay sobrang init dito. Kaya kung kakain ka, much better mga hapon para ma-enjoy mo yung pagkain mo. At yun nga guys, lumabas ako para bumili ng tubig dahil talagang pawis na pawis ako dyan. Dahil nga nakapwesto ako sa mainit na lugar at tutok na tutok sa akin yung araw. Bali guys, kung nagtatanong kayo kung paano kukunin yung in-order nyo, bali may mga station dito na pagkukuhaan mo ng pagkain mo. Ito yung step one, magbabayad muna kayo para makapag-proceed kayo. Ito naman yung step two, nakukuha ka na lang ng pares na nasa lalagyanan at hihingi ka na lang ng sabaw. Step three, which is hihingi ka na lang ng kanin. At step four, kung saan kukuha ka ng malamig na soft drinks para mainom mo at di ka mabulunan. Grabe talaga si Diwata. Tignan niyo naman kung gaano karami yung taong kumakain dito. Yung dating binugbog, ngayon dinudumog. Pati nga mga ibang lahi dumadayo na para kumain dito eh. Tignan niyo naman guys kung gaano karaming kaldero yung nakasalang para lang mapakain yung maraming taong kumakain dito. Pati nga barbecue, sobrang dami rin ang niluluto eh. Dahil nga sa sobrang dami ng tao na halos hindi maubos-ubos sa pagdating. Di ko ata nakitang walang tao dito kay Diwata. Iba talaga pag kilala yung kainan mo ng masarap. Talagang dadayuhin ka kahit gaano pa sila kalayo. Bale guys, kung pupunta pala kayo dito, siguraduhin yung maipapasok nyo sa loob yung mga sasakyan nyo para hindi kayo mareke sa labas at hindi sumakit yung mga ulo nyo sa gastos.